Okay, thank you. Dito, dito, dito.
Tambalang Kathryn Bernardo at Alden Richards or KathDen, pinagkaguluhan ng mga kababayan natin sa Canada habang nagsushoot ng kanilang pelikulang Hello Love Again.
Ay, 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 Diyos ko. Hmm, isuta ka talaga.
Lumipad patungong Canada ang buong team ng Hello Love Again sa pangunguna ng mahusay at batikang director na si Direk Cathy Garcia Molina at ang KathDen. Sa first day ng kanilang shoot, marami agad na mga kababayan natin na nagpunta sa naturang lugar kung saan nagtitaping ang KathDen para makita sila sa personal.
Ano special sa'yo? Dito muna tayo. Dito muna tayo.
Binigyan ng pagkakataon ng KathDen ang mga tao na makapagpicture sa kanila kaya tumawid pa ito sa kalsada upang malapitan ang mga tao.
Pinagpapala. Yes, kaya Oh my God, thank you po!
Joy, favorite. Favorite mo, Joy?
Hi, Alden! Hi, Alden!
May inabot ng mga regalo ang mga ilan nating mga kababayan kina Kathryn at Alden at sa kanilang pagbabalik sa pwesto, todo alalay naman si Alden kay ah, Kathryn.
Everyone! Ah, balik na po!
Hanggang sa second day of shooting nila, marami pa rin ang mga tao at tulad ng ginawa nila sa first day, pinagbigyan nila na mapicturan sila kaya lumabas sila sa bahay. Saglit lang nasa labas ang KathDen para makipaghalubilo sa mga fans at pinapabalik sila kaagad sa loob para makapahinga. Tuloy-tuloy ang taping nina Kathryn at Alden kasama na lumabas sa kalsada si Direk Cathy at iba pang mga crew. Makikitang may dala-dalang bags at luggage ang KathDen na naglalakad sa tabing kalsada na parang pinapalaya sila sa eksenang ito. Samantala, kitang-kita ang mga tao na nanood sa kanila na kanya-kanyang tutok ang kanilang mga cellphone sa dalawa.
Quiet, please. Quiet on set.
Action!